Ika-anim, taong pinapanood lang ang mga alon. Alam kong kahanga-hanga ang ibang mga alon at bagyo, pero gusto mo silang iwasan, di ba? Lalo na pag di maganda ang panahon. Pero may isa pa tayong video ng taong nanatiling malapit sa baybayin at tinamaan ng malaking alon. Ang kawili-wili dito ay na hindi gumalaw yung tao kahit na may kaharap na siyang napakalaking alon. Mukhang abala siya sa ibang bagay. Kaya nung tumama yung alon, wala na siyang nagawa kundi hintayin tong lumipas. Makikitang meron ding ibang malalapit na tao at di nila inaasahan yung alon. Nagsimula silang tumakbo nung tumama yung tubig. Kuha yung video sa Malta, isang maliit na kapuluan sa Mediterranean Sea na madalas tamaan ng bagyo. May isang pagkakataon kung saan napakalakas ng hangin ng bagyo na umulan ng isda sa isla. Baka dahil lagi silang tinatamaan ng napakabaliw na bagyo, kaya di na sila takot sa malalaking alon at malalakas na hangin.